Eto na nga, niluto ko na yung kaong. Nung nakaraang araw nga ay naghanap kami ng kaong at eto, nakahanap nga kami. Marami kaming nakitang kaong kaya lang iilan lang ang pwedeng ilaga dahil ang iba ay matigas na siya. Eto nga yung puno ng kaong, parang nyog din po siya at ang bunga niya ay parang nyog din na maliliit. Marami nga kami nalagpasan na kaong at ito yung panghuli namin ay pwedeng pwede na ilaga. Ang tawag nga pala nito sa amin sa Waray ay idyok. Ang laman nito ay pinangahalo sa salad na kung tawagin ay kaong. Ito naman po ang itsura niya pag nahiwa na. Sobrang kati nga nito kaya dapat maingat talaga ang pagkuha nito. Pagkatapos nga namin manguha ng kapatid ko ay dumiretso na kami sa kubo na kung saan doon kami maglalaga. Pagkarating nga namin dito ay ito, hinanda ko na, nilagyan ko na ng tubig para mailaga ko na siya. Papakuluan nga lang ito ng isang oras at pagkatapos nun ay pwedeng pwede na siyang tanggalin sa pinakalalagyan niya. At ito nga, after 1 hour ay pinalamig muna siya para hindi mainit pag tatanggalin na. Para makuha ang kaong sa loob ay ginamitan namin ito ng kutsara at itutusok lang to sa gilid para lumabas ang kaong. Ayan, kahit luto na ito ay medyo makati pa rin ang pinaglalagyan nito. Habang nagtatanggal nito ay dapat iwasan lang maidikit yung mga pinaglalagyan ng kaong sa balat mo dahil posible nga mangati ka. Ayan, pagkatapos ko nga tanggalin ay hinugasan ko naman ito para matanggal yung mga dumi-dumi at mga balat na sumama dito sa kaong. Pagkatapos ko naman maibabad ang kaong ay inhanda ko na to para mailuto naman. Dalawang ingredients nga lang ilalagay ko dito sa kaong, ang food color at ang asukal. Pero ito na nga, tutunawin ko lang yung asukal at lalagyan ko lang siya ng konting tubig. Hindi ko nga pala inubos yung asukal na yan, kalahati lang yung nilagay ko dahil kakaunti lang naman yung kaong. Pagkalagay ko nga ng asukal ay nilagyan ko lang siya ng tubig para matunaw yung asukal. Ganito lang po kasimple magtimpla ng kaong. Ang tamis ay depende po sa panlasa nyo. Kung gusto nyo matamis ay dadagdagan nyo lang ng asukal. Nung natunaw na yung asukal ay isinunod ko na itong kaong. Pagkalagay ko ng kaong ay papakuluan ko lang to saglit at pagkatapos nun ay ilalagay ko naman yung food color. Ayan, sa mga nagtataka dyan kung bakit mahal ang kaong, mahirap po talaga siya kunin at maproseso po talaga siya. Ayan, maingay na naman yung background ko dahil umulan na naman. Sanay na nga ako sa ganitong proseso dahil ito yung hanap buhay ng nanay at tatay ko dati. Ang pinaglalagaan namin dati ng kaong ay sobrang laking lata. Paramihang order kasi ang in-order sa amin dati, inilalagay sa malalaking jug. Ang buyer kasi namin dati ay nagsusupply sa mga mall. Kaya maramihan talaga ang order sa amin noon. Ayan, balik na tayo dito. Hinalo-halo ko lang to hanggang sa lumapot ng konti at matunaw talaga yung food color. Iba't ibang kulay nga ang nilalagay nila dito dati. Merong green, may yellow, at merong red. Masarap nga ito pinangahalo sa salad tulad ng macaroni salad. Ang iba ay ayaw nito ilagay sa salad. Ang iba naman ay gustong-gusto itong inilalagay. Pinakuluan lang nga lang to ng ilang minuto dahil ang tinutunaw lang naman dito ay ang food color at saka yung asukal. Ayun, pagkatapos nga ng ilang minuto ay luto na yung kaong. Ayan, pinalamig ko nga lang siya saglit at inilagay ko na sa garapon. Ito na ang ating sweet kaong na pwedeng-pwede na ipanghalo sa salad. Thank you for watching. Life is good. Bye-bye.